Natin yung isang tanong ng isang nagtatanong sa atin. So, paano gumawa ng workout program para sa boxing or kickboxing or Muay Thai para sa mga baguhan? So, bibigyan ko kayo ng tip. So, ang problema kasi sa iba is pinagsasabay-sabay agad nila. So, kaya ang nangyayari is nalilito sila. So, pinakamagandang gawin nyo is, kung boxing kayo, so, kunwari Monday. So, Monday, focus lang kayo sa footwork. Puro footwork lang kayo. So, mga movement, footwork, and body movement. So, wag muna maglalagay ng suntok kasi lalo lang kayo malilito. And pagdating naman ng Tuesday, doon kayo maglagay ng suntok. Wala naman siyang body movements. So, yun lang ulit. So, puro suntok, jab, straight, uppercut, hook. Practicein nyo lang siya. Hindi kayo gumagalaw kahit steady lang kayo, bago lang naman kayo eh. So, yun ang pinaka the best. So, pagdating naman ng ikatlong araw, pinaka Wednesday nyo, is footwork ulit kayo. So, kasi hindi nyo naman agad makakabisado yung footwork na yun eh. Kailangan kasi ma-absorb ng katawan nyo. Yun ang pinakamahalaga sa pag-aano ng footwork. Okay? So, pang fourth day, suntok ulit. So, suntok-suntok lang. Ganun lang gawin nyo. So, jab, sit up, combination. Kasi kung hindi ka marunong mag-combine ng suntok, meron video dyan sa may profile ko. So, meron dyan, hanapin mo na lang paano mag-combine ng suntok. And last day, pagdating ng Friday, doon mo na pag-combine yung footwork at yung punches para hindi ka malito. Lalo kung baguhan ka, gawin mo yun sa loob ng isang buwan. And sabi nga nila, it takes 3 weeks to make it a habit. Yun yung pinakamadaling way para makabisado mo siya. At wag na wag kang tatamarin. Problema kasi sa iba is hindi lang nila makuha is para silang tinatamad na. So ayun ang magiging problema mo dyan. Madali kang tamadin. So ito yung technique para hindi ka madaling tamadin. Enjoy mo yung ginagawa mo. Parang pagigitara yan. Remember na una ka natuto mag-gitara, di ba hindi mo alam yung chords? Tapos along the way, kahit hindi mo tingnan yung chords, alam mo na siyang tugtugin, hindi mo na kailangan pang kumupit. Hindi mo pa kailangan tumingin sa kopyahan. So alam na alam mo na. Yun yung technique. Ayos ba yan?